Yan, imbag ta malem kadakayo amin, kakabsat, mga bunsoy. Kain lang, kain lang tayo ng salad. Salad naman ang kinakain natin ngayon, para ano naman, para healthy naman. May cheeseburger na maliit, pero may salad din. Para balance, di ba? Andito tayo sa Wendy's. Hapunan ko na to, kakabsat, mga bunsoy. Ito, salad, tapos ang maliit na cheeseburger. Okay na yan, french fries. Saka iced tea. Yan. Hapunan natin yan. Dapat palagi may salad para balance ang diet, di ba? Actually, macaroni salad to eh. Tapos hinaluan na ng konti. May pipino, may ano. Sarap. Yan. Kain-kain lang tayo, kakabsat, mga bunsoy. Salad, macaroni salad. Tapos may maliit na cheeseburger. Okay na yun, solve na ako doon. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Salamat. Ingat at God bless. Kain-kain lang tayo, mangan-mangan. Bye-bye. Salamat.